Kalagayan niyo ngayon?
Sa taon na po yung lalamunan.
Lalamunan. Kailan pa ho yan?
Tapos na yung bago
Ano sir? Ano, August yata yun?
Bale, 9, 8 to 9 months na po yan.
Yan. Galing ka na ng doktor.
gano'n na bundok po.
Ano pong sabi?
Wala daw, namamag-alam daw. Kasi may Makati po, ubo na ko ng ubo.
Sabi sa 2 months, ganyan pa rin. Yung reseta mo, mga gamot, iniinom mo naman, wala pa rin pagbabago.
Ininom ko wala na ako.
Aminin ko sa iyo ha, tatlong bumibira sa iyo, tao, at may laman lupa, tatlo din, no? Kilala mo lang itong tao. Ngayon, ibabalik natin, pero hindi ako magpapagaling sa iyo, kundi ang Panginoong Hesus at ating Ama. Ang layunin po ng Apo Chalyn, ibalik at patayin ko yan. Kasi mga sinungaling yan. No? Kilalang kilala mo yung isa. Pa-ready po ng isang kulam po.
Hindi matigas po, hindi matigas.
Ito, pwede na po ito. Wala po tayo, no? Wala akong makitang ano, sir, sir. Wala akong makitang positive na talagang wala ka sa doktor. Pero, may laman lupa ka at saka kulam. No? Wala po, papel lang ang ibigay na ipanggagamit ko sa'yo. Paa. O, tingnan niyo po ha. Papel lang yan, no? Sadyang napakanipis, no? Bilog ko lang. Isilin ko. Lambot o yupi. Agad, oh. No? Ito po sa doktor. Pikit. Oh. Wala. Alam mo, pinipiga ko. Tama, o pipigayin ko pa todo, ha? Wala. Ibig sabihin, no, wala ka sa doktor, no? Ito naman po yung mga laman lupa. Pikit. Ayan po. Hindi ko pa inaano yan. O, ulit, balik tayo sa sakit doktor. Oh, dalawang daliri lang. Wala. O, pipigain ko po. Last na po ito, ha? Oh. Wala talaga. Bakit dito? Hindi ko pa po pinipiga, nakadikit lang. Ayan.
Aray ko.
Sakit. Ito po yung kulam. Tatlo yan.
Aray.
Umiinit na?
Aray ko. Aray.
Ha? Sa Torare po, Teneto Pararotas, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Kristo Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa pyerno.
Aray. Aray ko. Ay. Aray ko.
At sa Diyos sa Diyos, Kamarelo, sa bawat aluyaba, Ela, Aom, Pu!
Aray ko ba? Aray ko. Ay.
Tatanggalin mo nilagay mo sa lalaki ito, ha? Tatanggalin mo, ha?
Aray ko ba? Aray ko.
Tatanggalin mo pala. Nagkakaintindihan.
Aray ko.
Tatanggalin mo, ha?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ha? O sige, dalawang kamay mula sa lalamunan. Baklasin mo yan, ha? Tatanggalin mo, ha?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Nagkakaintindihan. Sagot pala na maayos para hindi ka nasasaktan.
Opo.
May tanong ako, inggit galit.
Ay, ko ako.
Nainggit ka?
Aray.
Nainggit?
Opo, aray ko.
Bakit ka naiinggit? Hindi mo maganda ang ano nila. Simple lang, oh. Napakasimple.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray.
Ah. Kapitbahay, puh!
Sagot!
Aray ko po!
Tanggalin mo lahat yan. Sige, tanggalin mo lahat.
Aray!
Ngayon mismo ha?
Opo, aray ko!
Babae po ito.
Ah!
Sige pa. Baklas!
Aray ko!
Tanggalin mo lahat yan.
Aray!
Anong gamit mo, Maika? Kandilang itim? Ha?
Aray ko po!
Ha? Baklas, baklas. Manika. Ah. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige, baklas. Sige pa. Riksum. Puh!
Aray ko! Aray ko! Aray!
Sige pa, sige pa.
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Sige pa.
Aray! Aray!
Kunti pa.
Aray ko! Aray! Aray!
Kunti pa.
Aray! Aray! Aray!
Kunti pa. Alimata. Puh!
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Gagaling na to ha!
Opo!
Gagaling na!
Opo! Opo!
Sige, tanggalin mo lahat yan!
Ah! Ah!
Kilala mo ako hindi?
Opo!
Ah, kilala mo na ako.
Opo! Opo!
Sino ako?
Opo! Dali!
Kilala mo na pala ako eh. Sige, baklas, baklas. Huwag kayong nagagambala dito sa Zambales ha?
Opo! Aray ko! Aray ko!
Dito sa iba ha?
Aray ko! Aray ko! Aray!
Nagkakaintindihan na.
Opo! Opo! Aray ko! Aray ko!
Ayoko sa lahat yung inaano yung mga tao dito, no?
Opo! Aray ko!
Ha? Sige, sige, baklas, baklas.
Aray ko!
Kunti pa, kunti pa.
Ah! Ah!
Kunti pa.
Ah!
Lumot yan nilagay mo, oh.
Ah!
Sige pa.
Aray ko!
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Ah!
Sige pa.
Aray ko!
May karga rin no kayo. Ikaw rin, meron ka rin.
Aray ko! Aray ko!
Sige pa.
Ah!
May karga po, may kulam.
Aray!
Amin po sila mga
Aray ko po! Tama na po! Aray ko po! Tama na po!
Gamutin ko na rin para minsanan po, no?
Aray ko po! Aray ko! Aray ko!
Gagaling na to, ha? Humingi ng tawa dito, ha?
Opo! Opo! Opo!
Ha?
Opo!
Sige, kunti na lang. Sige pa. Ibabalik ko yung nilagay mo rito, ha?
Opo!
Ha? Sige, huwag mo tatapikin to, ha?
Opo! Opo!
Magkakahintikan tayong dalawa. Ngayon na mismo gagaling to, ha?
Opo!
Ngayon mismo!
Opo! Opo!
Sige. Sige pa.
Aray ko!
Panginoon kong Hesus, aking madakilang humingaw ng basbas sa iyo, na ibalik ko yung nilagay sa lalaki ito, San Ipretris, Sakmik. Asal! Pangalan nito.
Jeffrey Calido.
Jeffrey sa ngalan ni Jesus balik. Sir, sir, sir. Inom ka po ng marami. Kasi ipitan ulit kita. Para malaman natin kung meron. Ito yung papel, Jay.
Hindi na si Gelja.
Ah. Sige, dami mo po. Tingnan lang, tingnan lang. Mamaya may papahanap po sa yung herbal ha. Meron po dito niya sa atin, sa lugar natin.
Lumunok-lunok ka nga kung may kabot. Ang laking pinagbago. Nung hindi pa kita iniipitan, anong masakit?
Masakit po.
Sobra. Pero pagka umiinom ka, sumasabit.
Sumasabi.
Pero ngayon,
Super.
wala nang sabit. Talagang ano, kilala mo lang isa eh. Pero ako bahala mamaya. Ito po ah. Isa pa. Wala na po ito, wala na po ito. Tingnan mo ah. Oh. Alam po ah. Pati po yung laman lupa, inano ko na. Pakita ko lang sir para alam mo na. Ayan na. Ipin ko. Yupi. O ikaw magyumupi. O, lambot. Sa doktor. Ah! Alam mo pinipiga ko? Oh. Ito po yung laman lupa kanina. Wala na rin po yan. Wala na. Ito po yung kulam. Tatlo po yan. Oh.
Wala po.
Wala na. Ibig sabihin, sir, wala na sa natin. Binalik ko na sa Shout out sa lahat. Nandito ang Apo Chalyn sa Zambales kung saan nanggagamot. Maraming salamat sa mga sumusuporta. At shout out kay Yeswa Masia ng Pangasinan, kay Melo Ligario, kay Brother Rap, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Maraming salamat sa tulong nyo. Sana lumago pa ang aking subscriber na bago at saka luma. At yung Facebook. Maraming maraming salamat.